Hello guys, good afternoon. Ito na si boss. Manlilibre ng mami. Okay.
Kaya kumain yan.
Ang init guys.
Ayoko na pahiya.
Kakain pa kami ng mami.
Nahiya ka na ito eh.
Hanap kami ng tindahan.
Tayo sa kadaan. Christmas kita. Hindi, nag-hindi ako nagtampa eh. Hindi kami ininom. Ay na, boss na. Andiyan na siya. Eh, papunta na siya rito. Ikiro ko sa kanya. Ang hirap talaga ng makipag-usap sa mga ganda.
Hindi, kasi ano.
Ayoko makipag-usap sa mga ganda.
Yan.
Okay lang.
Ano yung nga natin?
Obet, nawala na na. Wala na. Magpapasko ng lahat. Wala talaga.
Ibigay ko na gusto mo. Ako naman na.
Mahina talaga ako.
Mahina na naman ako. Lahat binigay ko na.
Wala na sana yung kuwan. Putang ina.
Kawawa naman ako.
Ilan ba?
Ilan ba kami? Ilan ba kami? Pero hindi ka kasali. Malakas ka kumain. Malakas ka kumain.
Huwag mo akong titignan ng ganyan, ah.
Ako tinitignan mo.
Bakit? Masama ka mag...
Ay, siya tumitignan. Sabi, huwag mo titignan eh. May, may panty ka dyan? Ay, panty, panty limon. Ah. Yun na lang, tutubig na lang kami na. Kaya naman na, ano eh.
Lagi kang, lagi kang magpinabalita.
Dito tayo para hindi makita.
O, magtago ka dyan.
Oh, makikita ko naman dito ang asawa ko rito. Puta, nandiyan pa naman sa labas.
Nako, patay tayo dyan.
Oo. Kaya hindi ako, kaya hindi ako nakapag-, hindi ako nakabalaw ng gabi.
Okay, kain.
Mahal ng may asawa.
Huwag, huwag kang magmamahal. Kasi ikaw, sobra ka sa magmahal eh. Kaya naaway eh.
Kawawa lang ako sa bandang huli.
Ay, tama lang yun eh. Ito guys, kumakain kami rito. Hindi mo. Yung isang pandilimon.
Ayun, busog pa ako.
Dali, mahal. Dali, mahal. Mahal. Ang mag-daddy. Dali, mahal, pandilimon. Magkano may itlog?
Quinse.
quinse pati mami?
<laughs>
Ito ka talaga.
Magkano ka kayo may itlog?
Quinse ang itlog, forty ang mami.
O, di fifty-five.
At di fifty-five, sabihin mo lahat kasi hindi yung ano, quinse. Grabe ka naman. Ang liwaliwanag ng tanong sa'yo, magkano may itlog? Di ba, mahal? Okay lang.
Ayun, kumakain na po siya guys. Ayun na pong mami.
Walang patis.
Ito lang ako eh. Ah. Tumatayo yung balahibo ko tuloy. Ang kalamansi. Ah, patis ka. Gutom talaga ako. Tangin.
Okay. Babay muna guys, kain muna kami.